Ang aking lola at lolo ay dito nanggaling sa Pandacan at nagsimula. Masasabing ang ugat ng mga pamilyang Rivera ay nagmula sa Pandacan. Ah, hindi po kami lumipat na ibang lugar, wala po akong ibang bahay. At taga Pandacan po akong tunay. At magkakakilala lahat ang mga magkakapitbahay, nagtutulong-tulungan na parang bayanihan spirit. Na pagka may problema ang isang uh, bahay, ay nagkakatulong-tulungan at duma, tumutulong, nakikiagapay ang mga kapitbahay. Ang lagi po nasa puso kong paglilingkod sa bayan eh. Ako po ay masasabing hanggang ngayon, may masasabing wala tayong, hindi tayo mapupula na nagpayaman o nag, nag, uh, sa posisyon dahil ako ngayon ay naka-apartment pa rin hanggang ngayon. Ang aking pong pinakagustong gawin ay uh, buuin at maging isang mag, magkaisa-isa ang mga taga-Pandacan upang ang kaunlaran at kapayapaan sa Pandacan ay makamtan ang progreso at tumaas ang buhay ng mga taga-Pandacan. Yung mag, maging model community. Ako ay uh, ako po ay nagmungkahi ng isang resolusyon na bumubuhay at nagbibigay diin upang obserbahan ang foundation day ng Pandacan na amin pong na na-discover at na napag-alaman na yan pala ay noong May thirty at seventeen twelve. Ako ay Pandaqueño, dangal ng bayan.